So mayong buntag dira kanyo mga katrapas. Andito ako sa New Cathedral na simbahan kasi meron tayong sinamahan or hatid tayo ng libing. Then suddenly meron ako nakitang old type na Honda CB400. So minsan lang tayo makakita ng old type na CB400 version S. So lumang version ng CB family. So ito po 'yon, papakita ko sa inyo, diba? So although lumang style siya, at least ang lakas nito kasi naka inline 4 na po ito na motor. Pangmalakasan din kahit medyo may kalumaan siya. Kapag nakamotor ka ito, talagang maganda yung dating mo, di ba? So ayan. Ito po ang makikita nyo sa motor na ito.
This is absolutely one of the old iconic big bikes ng Honda, na kung saan lahat po ng mga CB400 SF na makikita nyo dito sa Pilipinas ay imported po yan. Wala pong gawa dito sa Pilipinas. Lahat po yan ay from the other country. So ini-import po yan para lamang maibenta dito sa Pilipinas.
The CB400 SF was produced by Honda at Kumamoto Plant
from 1992 up to 2022. So ibig sabihin,
after 2022 ay na-stop na po ang pag-produce ng motor na ito.
At ang motor na ito ay talagang matibay dahil originally from Japan po ito pinoproduce. So doon po ito ginagawa. Kaya kung makakita kayo ng CB400, originally yung makina niya ay from Japan, di ba? At kung sa bilis naman ang pag-uusapan, hindi naman ito mabibitin sa daan when it comes to 399cc na big bike. At kung specs naman ang pag-uusapan sa motor na ito, mayroon itong 399cc, liquid cooled, 4-stroke, 16 valves, double overhead cam na inline 4 ang motor na ito. Mayroon naman itong apat na carburetor, 6-speed transmission, wet multi-plate clutch, manual chain drive. Tapos ang tank capacity nito ay nasa 18 liters at ang seat height naman ay nasa 755 millimeters. At ang kabuuang timbang ng motor na ito ay nasa 200 kg. Pumapalo naman ito ng maximum power ng 41 kilowatts o 55 horsepower at 11,000 RPM. Na kung saan umaabot din ito ng 39 Nm at 9,500 RPM sa maximum torque ng motor na ito.
At ngayon mga paps ay pag-usapan natin yung kanyang physical appearance. So sa harapan niya, ito ang kanyang headlight pabilog. At sa kanyang panel gauge ay simple lang, so analog, so simpleng simple lang talaga. And ito po ang makikita nyo sa kanyang harapan. At sa kanyang tangke, ganyan kalaki. So sa upuan ay parang binago na din ng konti. At saka dito sa likuran yung kanyang taillight. At dito masarapan sa kanyang braking system na kung saan gumagamit po siya ng dalawang disc brake. At sa bawat disc brake ang gumagamit po ng single pot piston brake caliper. At dito makikita nyo na apat po kanyang tambutso. Talaga masasabi mo na inline 4 po itong makina ng CB400. So ang laki-laki po ng kanyang makina. At ito naman po makikita nyo sa gilid ng motor na ito dito na side. So yan po nakalagay na sticker CB400 version S. And also sa kanyang carburetor, ganyan kalaki. Apat po yan nakahilera dyan na side na carburetor ng motor na ito. So ganyan lang kasimple, pero napakastig ng motor to. Ang lapad ng kanyang gulong. So ang kanyang brand ng gulong na ginamit, ayan po. At dito naman tayo sa likurang bahagi ng braking system niya. So naka single pot piston brake caliper pa rin yung gamit, naka disc brake. So ganyan po ang makikita nyo sa likurang bahagi ng motor na ito. So naka dual shock sa likuran. And ganyan, medyo malinis pa rin yung motor nito. So maalagang maalaga ang may-ari. And ganyan po ang kanyang cooler. So yan kalaki lang ang cooler niya sa harapan. So saktong-sakto din. So makikita nyo naman apat yung tambucho niya. And sa kanyang carburetor, makikita nyo ang lalaki. So gaya na sabi ko kanina, apat po yan. 1, 2, 3, 4. So yun. At dito naman sa harapan, makikita mo ito yata yung kanyang electric starter. And ito yung sa ilaw. I'm not quite sure kung sa ilaw ito, pero parang sa ilaw ata siguro ito, headlight. And dito po makikita yung sa high and low na ilaw. And yun, mga signal lights at saka busina. So basic lang yung nasa mga handle niya. And ito naman yung sa switch ng off on sa kanyang auxiliary lights. So ganyan po ang kanyang panel gauge. So analog lang. So same sa mga old type na mga motorsiklo, no, makikita mo. So ganyan lang ang makikita mo sa kanyang handle. So basic na basic para sa ganitong klaseng big bike, no, na ka-inline 4. So ayan, yan po ang makikita nyo sa motor na ito. So ang sarap sanang i-test drive ang ganitong klaseng motor, no, kung gaano ba siya kalakas at gaano ba siya kabilis. Pero Wala kasi yung may-ari. At ang may-ari po nga pala ng motor na ito ay si Padre, yung isa sa father o padre ng simbahang ito dito sa New Cathedral Christ the King.
Medyo may kahiligan din si Father sa mga motor, no? Kagaya na lang nito. So sa upuan ay parang binago na din. Marami na din yatang nabago sa motor na ito. So, ganyan po ang seat height kapag kayo po ay nakaupo sa ganitong klaseng motor na hindi masyadong katangkaran. Sa tingin ko si Kuya ay nasa 5'2 ang height. So halos-halos katangkaran lang kasi kami.
So ayan mga paps, kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, and pakishare na lang din sa video na ito para makatulong kayo sa aking mga ginagawang simpleng content. And also, please do subscribe and click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. So once again, this is RodKris Bisdak, lagi nasasabi, always pray before you ride, ride safe always mga amigo, mga amiga.
So yun, Yamaha R3 versus CB400. Ayun, CB400. Chong.
Yo, what's up mga katrapaps? Good morning po. Natulog yan si Koy Koy.